Hello guys. Ito po yung ating guava o bayabas. Nilalagyan natin ng cellophane. Yung malabo lang po to.
Plastic.
Para hindi tusukin ng mga insekto, para iwas uod. Yan, madami siyang bunga. Ito pa, bali tatlo po ito. Tatlong puno. Ito yung mga bunga niya, guys. Ito po. Yan, lalagyan natin to ng plastic na malabo. Yan, bali tatlo po yun, yan guys. Magti 3 years na to. Buto na itinanim po namin to, mga ka-farmers. Yan, ang dami. Oh, yan, kasama ko si Mrs. Yan. Yan, tingnan natin kung paano maglagay. I-demo natin, i-demo ni
I-demo ko.
Ito.
Dito, here, yung malaki.
Magkatupat tayo ngayon. Halimbawa, ito yung lagyan natin. Ganito lang yan, guys. Plastic lang natin. Yan, tali na natin. Di ba ang dali? Yan. Tapos lagyan natin ng konting butas dito sa dulo niya para kung sakaling umulan, may drainage siya. Ayan. Dali lang, di ba? Sige. Ano bang tawag sa inyo dito, guys? Dito sa amin eh bayabas. Sa inyong lugar, mga guys, ano pong tawag dito sa inyo? Paki-subscribe po naman ang aking channel. Maraming salamat po.